Magbebenta ngayon tayo ng musubi at ice candy sa main at ito yung ipapamigay natin. Carhartt. Yan yung ano, complete, ano siya, mga parang manual kung paano mo gamitin ng tama yung wallet. Tapos ayan, andyan. Tapos yung isa, salamin, salamin muna, sa sunod yung iba. Andyan, tingnan natin kung maubos natin to. At ito, abangan nyo yung mga video ko kung saan ko ilalagay to. Let's go! Let's go! Sana maubos natin to ngayon. Nandito tayo sa main. Yun, ayun, nagkataon po.
Kila Joey Man, ayan, shout
Jo, pabila ko, Jo.
Ayan, oh.
Tol, ano to? Keep the change na. Tingnan natin. Oh, keep the change. Pag nakabidyo talaga, keep the change. Tol. Pa-shoutout ako, kuya. Oh, sige, pa-shoutout ka. Shoutout sana sa...
Man.
Uy, kalma lang. Kalma lang. Arrogante ka.
Shoutout sa Linz Daily Vlog, alam mo ha, page ko ya.
Yun. Daily Lins Vlog. Let's go. Sana maubos to. Ermitanyo. Ayun o, Ermitanyo.
Eh, may taan nyo mahilig yan, man.
Ermitanyo.
Awit yan, man.
Wow, di ba sa Area G? Oh, ina, saktong-sakto yung mukha mo, tol. Shoutout nga pala sa tropa natin si Justin, si Jana, lahat ng pumunta. Condolence kay Hiroshi. Condolence sa'yo, tol. Oh, shoutout. Oh, shoutout. Oh, shoutout sa eight Lanzones. Let's go. Tol, kita ko yung forma ni Tol. Tol, anong forma yan, tol? Tribal, oh. Tol, may dadaan, tol. Baka masagasaan ka, tol. Ayun, oh, angas ng pants niya. Ngayon, yung forma mo na yan, dapat may pera ka para makabili ng ice candy, tol. Sa mo piso, tol. Di ba? Ganun lang mag-sales talk ng pinakamalupit. Sa mo piso, tol. Sa mo piso, tol. May shoutout ka ba, tol? Mga tropa mo?
Shoutout ko tayo, yung dalawa.
Shoutout sa tomboy na nang away sa McDo. <laughs> Tol, oh. Let's go. Tol, matsalap. Let's go! Tol, magkano binigay mo, tol? Isang daan, tol. Pag nakaya mo yan, tol, parang kumain sa inasal, tol. D M two. Ayun yung gayang kasarap yung musubi natin. Let's go! Ayo, dali dyan, dito ka, dito ka. One, two. Abangan nyo nga pala yung flavor natin, bubble gum saka chocolate. Ginagawa na mamaya, so baka sa sunod. Tikman nyo yung bubble gum sa chocolate.
Yo, chocolate!
Oh, tol, baka may shoutout kay tol.
Oh, shoutout! Shoutout sa mama ko dyan!
Tol, dali na. three, two, one. Shoutout daw sa mama niyang tomboy. Tomboy. <laughs> Tol. Pare-parehong linya, iba-ibang kita. Ice candy, musube, ice cream, tapos ice crumble. Tapos nandito yung mga tropa, oh.
Tropa!
Let's go!
Angas! Diba? Ayan na! Yo! Let's go! Ang kalat dito, tol. Ang daming tao. Ito lang, mga idol. O, tol, oh. Kunti na lang yung ice candy natin. O, sige, bili lang kayo ng bili. Para makabayad ako ng utang ko sa cellphone. Let's go! thirty-three. Andito pa rin tayo sa main. At may nais akong bilhin mamaya. Uh, bibili ako ng bigas, kalahating kaban para sa bahay at para magamit ko rin sa Misube. Reregalo natin yung magulang natin. Let's go! First time ko lang ulit ito gagawin ang bumili ng kalahating kaban na bigas para makatulong sa magulang. So presa ko sa inyo yan, mapa. Para sa atin yan lahat. Let's go! Sana maubos to ngayon. Bibili tayo ng bigas mamaya, kalahating kaban. What's up? Kagabi, sobrang grabe ang nangyari. Shoutout kay Justin. Tropa ko. Andiyan. Ito na lang yung ice candy nating natitira. No, ano ako, nababothered ako. Dahil siya nga nagbebenta doon ng ice cream sa kanang ice crumble. Kumbaga parang sa akin talaga nabili. Hindi ko alam kung pa. Kumbaga may awa ako. Hindi ko ma-explain, hindi ko ma-explain na maayos sa inyo. Siyempre, di ba? Sila, nagtatrabaho sila para sa pamilya nila. Yung isa rin siguro, hindi natin alam yung kwento. Pero ako, ginagawa ko to, hindi para sa sarili ko. Nakakatulong ako. Pampatulong, hindi nakakatulong. Dahil abot-abot nga ganun. Tapos mamaya, makakabili tayo ng bigas dahil sa kikitain natin dito. Ano, tol?
Pili ako.
Anong flavor gusto mo, tol? May masubid na rin tayo dito, hindi na lang, oh. Tamang hustle lang. Let's go, agents.
Shoutout.
No, tol, shoutout mo, tol.
Shoutout sa papa ko dyan.
Oh, ano pangalan?
Ano? Si Nelson, Nelson.
Singil daw. Nelson. Let's go, agents. Magkataong ito'y malaman mo, sana naman tanggapin mo. Wow, wow, oh, oh, oh. Pwede kaya dito? Ay, ay! Game! Let's go! Nakapark na tayo at nandito tayo sa I S A T. Tingnan natin kung mauubos yung benta natin, di ba si Pisubi na lang to. Let's go, agents! Time check, one thirty. Nandito ngayon tayo sa N C S T at I S A T. Ewan ko kung bakit ganito kagulo dito sa lugar to. Wala masyadong estudyante, kaya hindi tayo makapagbenta ng musube. Pero yung ice candy natin, isa na lang. Ayun o. Dito sila oh. Shoutout sa inyo lahat. Happy New Year and Happy Merry Christmas. Merry Christmas sa inyo. Ah, para akong baliw dito, di ba? Tamang ano lang tayo, tamang kupal. Yeah. Sap sa iya.
One, two. Naka-video ata to. Ayun, naka-video nga. Tol, pawak nga ako, tol.
Wamo yo, wamo yo.
Ah. Tol, buhanin mo na yan, tol. Sa piraso na lang yan, tol. Tol, shoutout, tol. Ano nyo, section?
Shoutout sa Y G four L. Shoutout kay Jillian Carillo.
Yon. Tara, tol, picture tayo, tol, picture. Up time check. two ten. Ubus na lahat ng paninda nating ice candy sa Misubi ngayon. Yung Misubi na isa. Tatry natin kayo. Dahil nagugutom ako at nasasarapan talaga ako sa pagkain na to. Tol, pawak nga ako, tol. Pawak, pawak lang ako. Magre-ratings ko lang yung ginawa kong musubi. Anong section niya, tol? Bakawan? eight. eight, shoutout, shoutout nga pala dito sa tropa. Tol, pa, ba't ka mahihain, tol? May kasalanan ka ba sa buhay, tol? Wait lang ha. First bite. Ah!
Sarap.
Sarap! Ano siya? Wait lang. Mayroon siya feeling na mayonnaise, Japan mayonnaise. May glaze siya na, na, ay, may, oy. Wait lang, nabubulunan ako, di ako mapag-explain na maayos eh. Meron siyang spam, meron siyang nori, tapos may sesame seed, may Japan mayonnaise, and may palaman niya sa loob. Yun lang. Siyempre, paninda ko to. Ang rate ko dito is seven hundred out of ten. Let's go. Tol, salamat sa pag-video, tol, ah. Tol, salamat sa pag-video. Let's go, dito tayo sa North. Mamaya bibili tayo ng bigas para sa magulang natin. Samahan niyo ako mamaya. Let's go, reregaluhan natin sila. Hindi, tol, ano, outfit check. Tol, salamat, tol, ah. Ingat kayo, ingat. Kiket, dyan nyo na lang patong niya. Dito na lang niya, sandal nyo na lang. Ako na bahala, ako na bahala magayos. Salamat ya.
Yo, what's up ngayon, agents? Nakabili na tayo ng bigas para ireregalo natin sa ating magulang, kay mama at kay papa. Ngayon pa, nakabili na ako ng pinapangarap yung bigas dahil sa pagbebenta ko. Unti na lang, baka mamatay na ako kakabenta. Pahinga naman ako. Pahinga naman ako mamaya. Kaya may bigas na tayo pa. May dami na tayong bigas. Woo! Ang sarap sa feeling na makikita ko ulit yung mukha ng magulang ko na nakabili tayo ng bigas. Let's go! Let's go! Let's go! Kaso ang bigat nito, baka masira yung motor natin. Andyan. Ubos na, phase out na. Saka yung isa nating ice candy na laman. And yun lang. Yun lang, agents. Kita-kits mamaya. Yo, what's up, agents? Ngayon, nakabili na tayo ng bigas. Makita na naman natin yung magulang natin, yung mukha nilang masaya. Ayan, hindi na tayo mangangamba sa kanin. Dahil nakabili na ako, kakabenta ko. Pahinga muna ako mamaya, pagod na ako eh. Baka mamatay na ako, kakabenta ko eh. And yun lang. Yeah, shoutout sa inyo ya. Dito nga pala yan, sa lugar na to. Ngayon lang ulit tayo nakabili na ng bigas eh. Sobrang tagal na nung pinakahuling bili natin. And yun lang. Abangan nyo yung mga palaro ko sa aking F B page. Mag-update ako sa page ko kung kailan ako magbebenta ng ice candy at kung saan at kung anong oras. Ah, magpapalaro ako, magpapa-challenge, may prizes katulad ng salamin, shades. Ayun lang, isa lang din pala yun. T-shirts, hoodie, arelo, kahit ano. Basta lahat ng mga binebenta ko, cap, pins. Kaya update lang kayo sa aking F B page. Mamaya magpapahunt ako. Panoorin niyo yung pinakadulong video na to. Let's go, agents! Mama, matutuwa na naman kayo. Ang shades, yung isa na sa wallet, nandun na sa kung saan ko nilagay. Ngayon, ito naman sa salamin. Dito ko ilalagay yan. Kuhanin nyo dito kahit may mga nakatambay. Dito natin yan ilalagay. Dito na lang, dito na lang, dito na lang. Ayan ha, dyan yan ha. Ito yan, location, Fatima. Uy, gago. Parang ano, nasa heaven. Ayan o, Fatima Dos. Tapos dito nyo kuhanin o. Hindi sipat ah. Ayan o. Gago, hindi kita. Ano ba yan? Ayan, dyan, dyan lang nakalagay yan. Ayan yung mga nagbabantay. Kausapin nyo na lang. Let's go! Yo, what's up? three forty-three. Pauwi na tayo at sobrang pagod na pagod ako. Gusto ko magpahinga. And yun lang ang nangyari sa akin sa buong araw na to. Salamat sa pagsama. Salamat sa pagbili sa akin. I S A T, Main, at North. Yung mga pinagaw ko dyan. Pinagaw. Yung mga pinapahanap ko sa inyo. Hanapin nyo na. Yun lang. Sa sunod ulit, agents. Creative Minds, Trust Your Crazy Ideas.